Sariwang sitaw.
Moi, j'étais contente quand j'ai vu ça. Et j'ai demandé à mon petite qu'elle m'apprenne en fait comment il faut préparer ça.
Ay, sorry. Meron din kaming mga pagkain dito. Yan, papaya. Meron din sila mga sayote. Hindi ko alam yung mga yan. Oh. Tapos, may ampalaya. Meron ding okra.
C'est piña, ça s'appelle. Super bon.
Yan. Oh, di ba? Bonggacious, meron silang upo doon. Yan. Ang hahaba ng kanilang mga labanos. Oh, di ba? Yung ampalaya nila, oh. Tapos yung papaya nila, oh, di ba? Ang sarap ng ampalaya. Oh, kamoting kahoy. Kaya kami dito, meron din kami. Ayan. Pati mga puti gustong bumili ng mga Pinoy foods. May mga saging and everything. Ayan. Ayan, sarap, sarap. Ayan si Kasoy. Hi! What are you doing? Nandito po kasi kami sa Chinatown. Ayan. Nandito kami sa Chinatown. Ah, sarap ng ano, ng papayang hinog.